Kainit sa panahon ay. Init ka ayo. Init. Itong view sa itong dagat. Init ka ayo. May dahan kayong mga pambot. Pambot. Na muna itong view sa itong dagat. Natinaw ka itong dagat. Hindi siya maligo. Mga doggy o. Oh, sunod Biyak po ro'y. Mga mm, backup na kong mga doggy. Si Itom o si Blacky. Eh. Mga pambot. Litas pa na ay. Init. Init ka ayo. Init ka ayo. San? Dito na itong ang bungtod do. Luka yang langit oh. Blue. Nice sky view. Nata dari sa bye bye. Magpalandong sa bye bye. kauban ba atong mga ero. Mga ero. Mami, ah, okay na. Mami,